So ayun guys, this is Boss Ryan. Yon, may good news ako sa inyo. Meron isang magandang balita na nagbibigay sa akin ng pag-asa. Isang pag-asa. Nagkaroon tayo ng pag-asa kasi hindi ko akalaing from zero subscribers, magkakaroon ako na ngayon ng umaangat na two hundred plus na subscribers. Nang dahil sa isang nag-viral na shorts ko. Nagba-viral pala. Kasi patuloy hanggang ngayon, nadadagdagan pa rin yung, yung kanyang views. Ganun pala, no? Pagka yung may nag-isang, may isang video ka na nagustuhan ng mga manonood, magugustuhan ka nila at sinusubscribe ka na rin nila. Dati nawawala na ako. One year na ako nag, uh, siguro one year na ako nag-upload. Para kasi minsan nawawala na ako ng pag-asa kasi parang ang hirap maka one thousand. From zero naging three. Tapos siguro one, mga ilang months pa rin yun. Magwa one year, three. Ang three lang ang subscribers ko. Hanggang sa isang araw naisipan kong mag-upload ng shorts. Ayun, biglang nag pang-anim na araw, pang anim, ah, hindi, pang pang seven days pa lang ngayon. Pumapalo na yung videos ko, tapos ayun, nadadagdagan na yung subscribers ko. Kaya sana <clears throat> sana magtuloy-tuloy at para siyempre pamboost ko sa sarili ko na pang-boost ko na maboost yung sarili ko na gumawa pa ng mga magagandang videos. At sana magustuhan nila, sana magustuhan ng mga manonood. At ayun, tuloy-tuloy ko lang kasi bigla ako nagkaroon ng lakas ng loob eh, ng pag-asa. So ayun guys, abangan nyo ako lagi. Boss Ryan, yung shorts saka yung mga videos. Thank you sa mga ano, nagpapasalamat ako sa mga dun sa mga tao na nag-subscribe. Salamat din sa mga nanood at sa mga nag-share ng video na yun. At dahil doon kasi na-achieve ko yung na-achieve ko yung pag-asa na paangat unti-unti. Alam ko malayo pa ang malayo pa ang aking lalakbayin para makarating ako doon sa Gaya ng mga ibang vloggers na sumusweldo na ngayon, siyempre wala pa. Kaya ayun, isipagan ko pa para sa mga taong natutuwa sa akin, makakapanood ng mga videos ko, nagla-likes, nag-share, nanonood. Maraming maraming salamat sa inyo. This is Boss Ryan. Peace out. Subscribe.